Ito, babalik ako sa inyo. And I am willing to go out on a limb.
Mhm.
Maggo-gold medal ang Pilipinas bukas kontra sa Jordan.
Mhm. Mhm.
Narinig nyo na yan? Walang magsasabi nun. <laughs> Mga sabihin ni Pastor Quiboloy, huwag nyo nang pabalikin niya kung ano-anong sinasabi. Pastor, pagpasensyahan mo na.
<laughs> Pero confident ka, confident ka, sir, that this is going to happen for us?
Ganyan po ako. May, may nakita ako sa team na ito na hindi ko nakita doon sa mga previous teams natin. One, it is organized.
Mhm.
Uh, the, the players believe in what they're doing.
Mhm.
They're led, being led by uh, a coach who's a nonsense coach, no? Na, no nonsense ang tawag na, hindi nonsense, ha? Iba kasi yung nonsense na coach sa no nonsense coach.
Mhm. Yeah. So no nonsense, of course.
Oh, wala siyang pakialam sa kung anong isusuot niya.
Yeah.
Walang drama. Okay?
Okay.
It is about the players and it is about the goal of winning the gold medal.
Yeah. Yeah.
Ah, yung nakikita nyo ngayon, si Justin Brownlee, di ba?
Yeah.
Alam nyo itong nilaro nito? Dapat ito talagang wag nang pauwiin ng uh, Amerika.
Mhm.
Ampunin na ho natin siya ng patuluyan dahil marunong, marunong na.
Turuan muna natin siya magtagalog, sir. <laughs> Ah, marunong na.
Marunong, marunong. Pa, pa, pautay-utay pero marunong.
Okay, that's good.
Pero kung mababalik tayo sa, isa, sa litrato, uh, alam nyo, bilib ako dun sa ano nyo, yung social media team nyo.
<laughs> Mhm.
Dito ho pala sa S M N I, meron silang social media team na hindi natutulog.
Meron. Nandyan.
twenty-four seven, grabe sila.
Hi, Sam.
Ah, gra- grabe, naka, saludo ko sa inyo kasi ganyan pala yung network nyo.
Yan. Hi, Sam. <laughs> Yeah, yeah.
Anyway, yung litrato na inyong nakita kanina of the players na nag, nag-uumakap, itong tagumpay ng, ng team natin na ito, itong, itong uh, Team Pilipinas natin, hindi ito tagumpay ng isang kumpanya, hindi ito tagumpay ng isang grupo, tagumpay nating lahat ito eh.
Mhm. Mhm.
Yung, yung ipinapanalo nila ay para sa bayan na ilang taong naghihinagpis at sumasakit ang puso at umaasa, eh, di ba?
Yes. At umaasa, sir.
Kasi paasa nga eh.
Umaasa, yeah.
Pero yung team na nakita natin, parang ginagamot niya lahat yung, yung, yung sugat. Naghihilom ang lahat ng sugat ng Philippine basketball dahil sa performance nila.
Aha.
Lalo pa, yung laro nila kagabi kung saan tambak na eh. Marami na nagpatay. Ayan, oh, marami na nagpatay ng mga T V o <laughs> umuli sa Facebook. Wala na.
Yeah, yeah.
Imagine mo, that's uh, fourth quarter ka, last four minutes, lamang pa ng malaki, siyam na puntos. Tapos pumutok itong si Justin Brownlee. Nagtulong-tulong yung si Kevin Alas, nagpakita ng laro.
Yeah. Yeah.
Si uh, Calvin Oftana, nagpa- basta it was a total team effort.
Yeah.
Ayan, si June Mar Fajardo, no, sa mga Bisaya.
And that's how it should be, sir. Di ba dapat it's really a team effort for you to win it?
Exactly, direct.
Yeah.
Yun yung sinasabi. Yun ang pinatunayan. Ayan, si Scottie Pippen. Ay, Scottie Pippen kay Scottie Pippen eh.
Mm-hmm.
Scottie Thompson.
Happy Thompson.
Di ba?
<laughs> Yeah.
Oh, sabihin mo kay Pastor, Pastor, kapitbahay mo yan. Taga Davao man siya. Sus, grabe.
Ah, really?
Sa Bisaya, ah, pag sinabi, Pastor, di ba?
Uh, uh, uh.
Pag sinabi sa, sa Bisaya na isog, Scottie Thompson showed pure heart.
Mm-hmm.
Di ba? Kasi ang puso, naniniwala ako, hindi isinisigaw.
Mm-hmm.
isinasabuhay.
Wow. I can see your passion. It's very evident. Pero sir, ano, how important is sports for nation's progress and vitality?
Nako, ang ganda.
Paano ba natin i-correlate yan?
Ang ganda niyan. Alam mo yung, yung sports, mandate po yan ng ating uh, republika, ng ating constitution, to use sports para makapag-build tayo ng matatalino, malalakas, at mga handa sa kahit na anong bagay na nation.
Mm-hmm.
Ibig sabihin, ang citizenry natin, tignan nyo maigi, ang constitution natin.
Outside of the military military training, sir, it's sports.
Yes. Ang sports is integral. Ang problema, na-overlook po natin yan. Sa pagbabalik ko dito next time, kasi nakakahiya naman ko, i-google ko pa sa inyo, ah, at uh, magsa-search ako sa Wikipedia, di ba?
Oh. <laughs> Sige, sir. Mag- Magbabalik ka dito sa Pilipinas muna. We will have you again for a continuation.
Hindi. Gusto kong, gusto ko ipaliwanag at gusto ko ipaalala.
History naman, Emil, ha?
Uh, uh, basta, ito, ito is constitution.
History. Yeah. Mm-hmm.
Ano ang mandate sa mga leaders natin, sa bawat isang mamumuno ng ating bayan, tungkol sa sports?
Mm-hmm.
Kasi kailangan ina-assure natin o sinisigurado natin na tayo ay merong malakas na bayan sa pamamagitan ng mga hindi lang matatalino pero malalakas ang katawan.
Yes. Malalakas. So, sir, ito ay mandato ng Philippine Sports Commission.
Na, trabaho nila dapat ito.
Okay.
And it is in our Constitution. Inuutos ng ating konstitusyon, ng ating salig, ano, saligang batas ba tawag doon?
Saligang Batas, yes.
Ng ating saligang batas na ang uh, pagpapalakas ng tao sa pamamagitan ng sports ay mandado sa bawat local government unit. I-search niyo yan para maniwala kayo. Kasi malimit, nagagamit ng hindi tamang paraan ng sports.
Oh, okay.
So ako na nagsasabi sa inyo.
So we have to call on the commission to to really pay attention to what you were just saying, sir, because apparently parang hindi ito nagaganap.
Ang uh, nangyayari kasi, oh, naka, naka-focus kasi ang P S C doon sa mga elite sports, doon sa mga nananalo. May mga grassroots sa uh, program sila, pero ang problema sa grassroots program nila, eh hindi naman talaga nakakababa. Kapag sinabi mong grassroots level, it's down to the barangay.
Mm.
Bababa ka talaga doon. Kasi alam nyo, ang sports, pumunta man kayo sa kahit na anong bahagi ng mundo, ang sports is integral in nation building.
Mm-hmm.
Bahagi po yan ng pagpapalakas ng katawan, ng isipan, ng mamamayan ng kahit na anong bansa.
Mm-hmm. Yeah.
China use, is using it. Pinakikita nila sa inyo kung anong force nila ngayon. Tignan niyo yung medalya nga nila.
Mm-hmm.
Akala mo nam- namimitas lang ng uh, ubas, di ba?
Mm-hmm. Yeah, yeah.
Tignan niyo yung Amerika.
Yeah.
Tignan niyo yung Russia before uh, sila magbiyak-biyak. Ito, ang ganda ng... Ito, natutuwa ako rito, di ba? Yung, uh, ito yung A I-inspired...
Ay, oo, yung opening, yeah.
Uh, alam niyo yung A I, yung artificial intelligence, pag ginamit ng tama, maganda ang gamit.
Yeah. Yeah. Yeah.
Ito yung tinatawag nilang technology-based opening ceremonies ng uh, Asian Games. Sa Asian Games na ito, makikita natin na meron na tayong dalawang medalyang na papanalunan.
Asian Games.
Ang isa, of course, is si E J Obiena.
Yeah.
Pero mamaya, baka I'm getting ahead of the story. Baka sabihin ni Direk, sobrang daldal nitong host ko.
Yeah. Yeah.
Gusto na yata niya siya, siya mag-take over.
<laughs> I'm loving it, sir. I'm loving it. Don't worry.
Thanks for watching, guys. Please like, comment, and subscribe.